Papel lang nakalagay tapos may barcode lang, walang picture, one day pass, papasok na. Paano bang application ito? Sino ba nag-screen para masiguro na ito nag-a-apply ay legit? Sana ang suggestion ko, gamitin natin technology natin, R F I D. May dadaanan siya na yun ay i-scan at i-read. At doon sa reading, malalaman kung talagang legit siya, kung legit yung kanyang I D at legit yung kanyang business. Kasi, Madam Chair, halimbawa, paglabas ng umaga niyan, meron isang loko-loko, taga-airport, ibibigay sa taong labas, tatakbo lang sa Recto, kung saan man, i-duplicate yan at lalagyan kung sino-sino ang pangalan, makakapasok na kung sino Poncio Pilato. Anong screen ang ginagawa po ninyo doon sa mga vendor sa loob ng airport? Because the mga vendors, pasintabi doon sa mga vendors, hanggang sa boarding area sila, Madam Chair, how are they being screened? What kind of I D do they use? Kasi pwede magpanggap or pwede nila ipasa, kung may loko-loko dyan, pwede nila ipasa yung kanilang I D para i-duplicate, makapasok sila. At kung magpasok sila ng kung ano ng klase mga illegal, yari na tayo. Another thing pa, Madam Chair, napapansin ko, pagdadaan ka sa immigration, ngayon, papatayuin ka na malayo, tapos pipicturean ka. Bakit? Wala pa ba tayong eye scanner? Hindi ba tayo makabili ng ganong klaseng technology? Pag pumunta ka sa ibang bansa, lalapit ka doon sa isang gadget at titingin ka doon. Eye scanner yun eh. Yun ang high-tech. Sa atin, papalayuin ka, pipicture pa. Kung minsan, boss, medyo tabingi. Boss, layo ka pa. Bakit di tayo bumili ng makabagong technology? Wala ba tayong budget tungkol dyan? Magkano ba yan? Yun po yung Madam Chair. Kasi if we have that kind of technology, maybe one way or the other, makakabawas siya sa human trafficking. Masasara yung mga terorista na pupunta rito dahil yung identity nila hindi na pwedeng duplikahin, hindi na pwedeng igawin yung look-alike na makakalusot. So those things ang aking concern na dapat tinututukan ng ating mga kinaukulan.